Anong dahilan? Sagot! Tanggalin mo kayo yung kinarga mo dyan, kalasin mo. Kalasin mo. Kalasin mo kayo yung kinarga mo dyan sa babae sa matandang yan. Inuutusan kita. Okay, gamitin mo kamay mo, kalasin mo kayo yung kinarga mo dyan. Kalasin mo. Kalasin mo kayo yung kinarga mo. Inuutusan kita, kalasin mo. Sagot! Kalasin mo, kalasin mo. Gawin mo, inuutos ko. Kalasin mo, kalasin mo. Kalasin mo kayo yung kinarga mo dyan. Tanggalin mo! Tanggalin mo kayo yung kinarga mo dyan. Tanggalin mo. Gusto mo ikulong kita sa kawalan? Ha? Ayaw mo rin magpakilala. Kalasin mo kayo yung kinarga mo dyan. Ayaw niya? Ha? Bakit daw ayaw? Bakit? Nanay ko. Palabasin mo yan. Ang kausap mo niya. Balik, balik. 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 Ay, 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 ito. Balik alam mo ito.
Okay ka lang?
Pikit na, pitik, pikit na. Maliwanag na, Nay. Maliwanag na kita mo. Pikit po.
Oo, maliwanag na kita niyo.
Pikit po, Nay. Pikit.
Ay, pikit lang po kayo.
Pikit lang po. Pikit lang. Para lang kayo natutulog.
Relax lang.
Aray ko. Aray ko.
Sino ka?
Ah!
Sino ka?
Aray! Aray! Ayoko na.
Pasok! Sino ka?
Ayoko na, ayoko na.
Sino ka? Bibitawan mo na. Ha?
Ayoko na.
Bibitawan mo na. Anong galit mo sa babaeng to? Anong galit mo? Makipag-usap ka sa akin. Para tigilan na kita.
Ayoko na.
Anong galit mo? Anong galit mo rito? Wala kang galit.
Wala.
Bakit nandiyan ka sa katawan na yan? Bakit nandiyan ka?
Kita ko lang siya.
Saan mo nakita?
Kita ko lang siya eh.
Tao ka ba, elemento?
Wala.
Tao. Babae, lalaki?
Wala mukha.
Hindi mo alam kung babae ka o lalaki.
Wala akong mukha.
Walang muka. Sino ang walang muka?
Siya.
Siya.
Basta nakapalda lang siya.
Nakapalda. Kaluluwa.
Hindi ko Eto! Eto kay ano kay Kuya Carlo. Ayoko na. Ayoko na. Tama na, ayoko na.
Ah, titigilan na.
Oo, oo.
Ha? Huwag na lalapitan. Ha?
Oo, ayoko na.
O, kalasin natin ilagay dito. Tanggalin mo.
Alisin na lahat.
Sige, sige, tanggalin mo.
Alisin na lahat.
Sige, tanggalin mo. O, tanggalin.
Lahat.
Dalawang kamay.
Alisin.
Sige. Tanggalin mo. Wala kang ititira, ha? Sige, mula ulo hanggang paa. Lahat ay kinarga mo dyan. Tanggalin mo. Sige. Tanggalin mo, tanggalin mo. Susunugin kita dyan. Susunugin kita sa katawan na yan.
Wala na.
Hmm. Nakikita mo ba ako?
Wala na. Wala na.
Nakikita mo ba ako? Hindi mo ako nakikita. Ano pang pahirap ang ikinarga mo rito?
Wala na.
Anong pahirap?
Wala na.
Anong pahirap ang ikinarga mo rito?
Wala na.
Anong pahirap?
Wala na.
Ibinuti nyo na ba?
Wala na. Wala na.
Wala na.
Wala na siya.
Wala na.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Wala na. Wala nang masakit. Wala nang masasakit dito.
Wala na.
Ha? Sige, kalasin mo. Lahat.
Wala na. Ang pagkain niya tapos na.
Ha?
Tapos na.
Tapos na.
Pagkain niya tapos na.
Tapos na pagkain niya. Anong pagkain? Kaninong pagkain? Kaninong pagkain?
Ayoko na, ayoko na.
Kaninong pagkain?
Pagkain niya.
Kaninong pagkain?
Pagkain niya. Wala na. Okay na. Tama na po.
Hmm, gusto mo sunugin kita?
Ayoko na.
Ha? Gusto mo masunog sa katawan na to?
Kakain.
Ha?
Kakain na ako.
Kakain ka na. Ano pa pagkain mo?
Oo. At, ah,
Anong pagkain? Ano? O sige, anong pagkain? Hmm, sige.
hindi na. Hindi ko na ano yun.
Ang alin?
Pagkain niya.
Pagkain niya.
Oo.
Ah, kinakainan mo bang pagkain niya? Paano? Ha?
Wala na, wala na.
Baka may kinakain din.
Wala na. Anong pagkain pa?
Wala na.
Anong pagkain?
No?
Wala na, wala na.
Ha?
Tama na. Tapos na, ayoko na. Ayoko na. Tama na.
Ah, bibitawan mo na to, ha?
Oo, tapos na.
Ha? Ano pang ginamit mo ito? Rasyon?
Ewan ko.
Ha?
Ewan ko.
Aywan mo.
Basta kakain siya.
Kakain siya.
Oo, tama na.
Kakain na siya ngayon. Ba't hindi po ito kumakain?
Ay, ulo, ulo. Ha?
Hindi siya nakakain.
Na, ma- ano, ayun o, tanong, may, hindi dumaan.
Makakakain na siya ngayon.
Oo.
Ha?
Tama na ako.
Mitch, yung ulo ah. Mitch.
Tanggalin mo na lahat. Sasarin mo kung ano yung kinarga mo dyan.
Alalayan mo pa.
Wala na.
Wala na.
Kakain na siya.
Kakain na siya.
Oo.
Pasok ka sa gamit ko.
Wala na siya.
May maitim na nakapaldang dumaan.
Jesus.
Siya siguro yun. Umalis na. Hmm. Okay, balik natin yung tubig. Dali. Gisingin natin si nanay. Bilisan mo ni.
Ma.
Titingnan naman niya kung magkano.
Ma. Balik na, balik.
Ayoko na. Kakain na ako. Takot siya sa asawa ko. Misis na.